Sasarap ng luto. Nasaan nga ba yung takip dito? Yung malaki.
Ito, hugasan mo. Kasi ito dyan, oh.
Ma maano ito, plastic yan?
Hindi yan matutunaw. Marunong ka pa sa akin, eh.
Ba? Ay, walang yan, pamumuhay ito.
Oo nga! Bakit matigas yan?
Magkasita muna ito.
Saan yung takip, oh? Saan ko yun? Bili kayo ng bili ng soft drinks, oh. Ang dami-dami dito, ano.
Ba, sino ba bumibili soft drinks? Itanong mo si Fred.
Fred!
Sino ba mahilig mag soft drinks?
Tigilan mo yung kakaano na soft drinks, ha? Secret. Kapag nagkasakit ka, linti ka. Minsan nasabi ko sa'yo, hindi naman kayo mahihirapan, kundi ako.
Kailangan mo na, pag bibili ng pagkatapos ng basura, ang gagawin niyan, bibili ng cheese cars, bibili ng soft drinks.
Tigilan mo yan, Fred, ha? Ito, lagayan to ng ano, tupperware.
Tapos pupunta sa computeran. Pag ng computeran, dito mang uuwit, dito mang...
Binili ko to. Binili ko yan para lagayan ng pag nagluluto ng ano eh, inupyot nyo na eh. O, bali rin, may powder dito, oh. Kuha kayo ng kuha eh. May uh, nakakalas dito eh. Banlawan mo ng dalawang banlaw yan. Ay, tatlo. Para di mo na kailangan magsabon ng maigi.
<laughs>
Ano? Di nyo to aanuan? Dati kayo pang wala dito eh.
Luluto tayo ng ano, bibidyo natin yung niluluto ng aking asawa.
Mga pasal na mga puro kayo. Dumi-dumi ng bahay.
Kahit nagagalit na.
Hindi ko alam kung paano ko ayusin yan.
Ano. Yan, may kamatis. Marami, maraming kamatis yan eh. Lagyan ng kamatis. Yan, no. Kulong-kulo yan eh. Hindi ko lang pinakita sa inyo yung kamatis niyan. Pero maraming kamatis yan. Limang pirasong kamatis.
Tingnan niyo yung mga peanut. So saan saan yung ano, pinaglalagay.
Yan oh. Ha?
Inaano na nga kayo ng pagkain eh.
Nagagalit siya yung aking asawa doon sa aking mga anak.
Kalat-kalat kayo.
Gawa ng hindi marunong.
Ay, na ba kayo magbabago?
May puno ng kamyas ko. Oh. Yan, oh. Kamyas nala. Kamyas pala nila. Hindi akin yan.
Daming basura puta.
Yan ang pagluluto natin. Dito tayo magluluto. Captain M. Captain M. Masunggid. Hmm, masunggid.
Kami minsan magmalasakit naman kayo kasi hindi naman kayo nahihirapan. Ang ultimong bigas, hindi kayo makaano ng ano eh. Isang linggo pala akong hindi umuwi, mga kayo. Hindi didiskarte. Ako pag nandito, pag wala makain dyan, didiskarte ako kaya ako maraming utang. Bigyan! Di man lang punas-punasan tong ano dito eh.
Mura ngayon ang pichay. Sampung piso. Sampung piso ang pichay. Yun o.
Kala nyo siguro dinadampot ko lang yung pera.
Yun o.
Parang hindi nyo alam kung gaano kapera.
Sampung piso ang pichay, mga idol.
Kaya sinasayang nyo lang yung mga pera ninyo. Ay, yung walis ko.
Iwan kung kaninong walis yan.
Nakalat na naman dyan.
Ang kalat.
Tinabi ko na nga eh.
Alin?
Ano mo naman eh.
Ay, hugasan ko nga sana eh.
Ito, oh, hugasan naman oh. Ano ba naman yan? Ito, pechay na to dapat inuhugasan para nagagamit. Ito yung pakalat-kalat dyan sa labas.
Hinugasan naman yan ah. Sino bang gumagamit niyan?
Ito, parang mga hindi baga.